Okay.
Tanong pa dito, bro.
Sige, go ahead, bro.
Oh, kay Bro Wendell din. Medyo Bisaya na. Yung papa daw niya, sabi dito, naa ko pangutana, ang akong papa, membro kaniadto sa gitawag nga Ilaga. Ilaga na yung ano no, yung gang man to no. Naa sila mga ampo nga sila ra nakabalo. Karon nga wala na akong papa, naa ba epekto sa amo mga anak ug unsa ba angay namo buhaton? Kay nakamatikod ko halos tanan kami magsuon dili maayo ang pagkabutang sa kaminyoon. Ako bulag akong uban nga igsuon nga babae bulag usab. Usa bakaha ni nga epekto? Salamat patubag kay Bro Wendell. Salamat, bro. Yun. Di siya makapasok dahil ano daw, busy daw. So yun ang tanong niya, Bro Wendell.
Yes, isa yan sa epekto, no? Dahil ang taktika ng demonyo ay divide and then attack. Oh. So, isa yan sa mga epekto talaga. Gigibain talaga ng demonyo yung pamilya. So, tandaan natin, kahit nga sa Genesis, unang pamilya ni unang yung marriage life nila ni Adan at Eva, target ng demonyo. So, ano ang pwedeng gawin? Dahil okultismo yung ilaga, no? Di matatablan, meron talaga mga seremonya sila, di natin alam kung meron ba siyang mga napatay na kalaban noon dahil ilaga kasi grabe ang nangyaring digmaan noon versus Barakuda at Ilaga, lalo na diyan sa area ng Zamboanga Sibugay, sa Cotabato, grabe talaga, Lanao del Sur, Lanao del Norte. Kaya karamihan merong mga tinatawag na ilaga, mga Kristiyano na may mga anting-anting. So occultism yan. At yun ang sinasabi sa kahit pa may prayer sila, Latin pa yung iba. At ginagamit nila Ave Maria, yung mga prayer sa simbahan, Gloria Patri, et Filio, et Spiritus Sancti. So, kahit pa prayer ng simbahan ginagamit nila, pero pag ang intensyon ay gagamitin sa okultismo, ay occult talaga yan, di pwede. No? Anong pwedeng gawin?
So, yon, pagsikapan talaga sa miyembro ng pamilya yung proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. At kadalasan marinig natin na may mag-Thanksgiving Mass sa birthday at iba pa, dapat meron ding pamisa para sa healing of family tree. At sa gabi-gabi na pagrosaryo ninyo, mag-offer din kayo ng intensyon. I offer this mystery for the healing of our family tree. Yan po.
Paano daw gawin yung healing of family tree, Bro Wendell?
Pwede na magpamisa intensyon sa simbahan na ang intensyon sa misa, healing of family tree. At pwede din na sa rosary, mag-offer sa rosary, I offer this for the healing of family tree. Pero dapat talaga na magro-rosary. No, magrosary talaga yung mga miyembro ng pamilya para protected.
Okay, maraming salamat, bro.
Brother Jando, may additional lang ako doon. Brother Jenry, may intergenerational rosary ang Punto por Punto supporters every Monday night ng 6 ng gabi mag-start at 6, I mean sorry, Huwebes after Divine Mercy ng alas 3 ng umaga.
Alas 3 ng <laughs> madaling araw.
Philippine time.
Madaling araw.
Opo, Philippine time yun lahat.
Okay.
Okay. So, move na ako sa next na tatanong naman. Si Maria Berna. Ate Maria Berna?
Yes, magandang gabi po sa lahat. Sir, may tanong lang po ako, brother, regarding sa tattoo kasi nakita ko po yung video clip ni Father Darwin and ni Father Amorth regarding sa tattoo. And yung tanong ko po is, considered po ba as consecrated to demon yung beautification na eyebrow tattoo? And yung pangalawang tanong ko po sana is regarding din po sa dream catcher, if is this related to paranormal thing? Kasi parang may personal experience din kasi kami dati na may dream catcher kami na nakalagay sa kwarto namin. Tapos May mga shadows na napapansin kami. Hindi namin nakikita pero may nafe-feel na negative entities and mga shadows, especially na during dawn time. And then may pinapunta kaming pari sa bahay, tapos yun yung sabi niya, baka related or connected sa dream catcher, pero hindi siya sure. So itatanong daw niya muna sa exorcist priest na parishioner naman, pero hindi na po nila kami nabalikan. So ayun, dito ko na lang po itatanong. So ayun po.
Okay, Brother Wendell?
Okay, una, yung tungkol sa tattoo, nagtanong din ako kay Father Winston at meron ding mga sagot diyan ang si Monsignor Rossetti, no, na isang exorcist, na kahit ba mukha ng ating Panginoon Kristo ang tattoo, bawal pa rin umano. No? Bawal na bawal talaga yan. At ikalawa, yung dream catcher, abay, occultism yon, no? Nagsimula yan sa Indian people na sa pamamagitan ng dreamcatcher ay yon, di matuloy yung mga tinatawag na masasamang panaginip. So, superstitious beliefs pa rin. At dahil superstitious beliefs, tatamaan siya sa Catechism of the Catholic Church 2138. Superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. It is manifested with idolatry and various forms of divination and magic. Yon ang superstition.
Okay.
Brother Wendell, ano nga ulit yung verse yon?
<clears throat> Ano, says?
Ano nga ulit na verse yon?
Sa Catechism of the Catholic Church, 2138.
Ah, 21:28. Sige, thank you po, brother.
38, 21, 21, 38.
Ah, 38. Ah, okay. Sige, thank you po.